Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon sa ating lahat. So, time check, 16:00 na hapon. So, alhamdulillah, no? Dahil malapit na tayo maka-out at mamaya inshallah pag maka-out tayo sa duty at magmumubit tayo ulit inshallah. Kagabi pala nakalimang biyahe tayo kagabi. Unang booking natin ay galing dito sa STI papuntang Caloocan City. So pagdating natin doon sa Caloocan, pinasukan tayo ulit papuntang bayan dito sa may Zabarte. Pagdating natin sa Zabarte, doon sa may Saksi ni Jehovah, at pinasukan tayo ulit papuntang SM North. At pagdating natin sa SM North, pinasukan tayo ulit ng papuntang dito sa malapit sa Araneta. Malapit doon sa hospital na De Los Santos Hospital. Alhamdulillah mga kapatid sa Islam, at naka tayo sa duty. Meron tayong nakuha kanina na booking galing doon sa likod ng STI Novaliches papunta dito sa Matandang Balara. So, naghihintay tayo ng pangalawang booking, sana ay pasukan tayo, no? Sana meron tayong makuha dito. Maghintay tayo ng ilang minuto. So alhamdulillah, nakakuha tayo ulit ng booking dito sa may 56 Sampaguita Street, Pasong Tamo, Tandang Sora, Quezon City. So kunin natin.
Ang pangalawang drop off natin o pangalawang booking na nakuha natin ay mula dito at papuntang North Fairview mga kapatid, malapit doon sa Muslim area sa Masjid Darussalam. So ito na, na-drop na natin yung pangalawang booking natin at maghihintay pa tayo ng pangatlo. At pagdating ng pangatlong booking at ito-drop natin at uwi na tayo sa bahay, no? So dahil nga sa naghihintay tayo kanina doon sa North Fairview, malapit dito sa SM Nova, sa taas lang nito, tapat ng Santa Lucia, ay wala tayong nakuha doon, kaya bumaba tayo agad dito para baka sakaling meron tayong maisabay pa uwi sa amin. So may pumasok dito papuntang SM Fairview, kaya kinuha ko agad para hindi masayang yung oras natin kaysa naghihintay tayo ng wala.